I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your
Narito po ang format sample kung paano tumaya ng eskalera. Una, meron, wala. Tumaya ka sa wala, isang daan. Talo, dos. Tumaya ka uli ng dalawang daan. Talo uli. Tumaya ka ng apat na raan. Talo ulit. Minamalas talaga. Tumaya ka na walong daan. Talo na naman. Naglalamado talaga. Puro meron. Tumaya ka uli ng one six. one thousand six hundred na. Malaki na to. Talo na naman. So magkano natalo mo sa limang laban na yan? Magkano natalo mo? one six, two thousand, two eight, uh, three one. three one na talo mo dyan. three thousand one hundred na talo mo dyan. Ang talo mo. Ibig mo sabihin, tataya ka na naman ng three two dito. Sa pang-anim. six two, six two pala, six two. three two sa pang-anim. three two sa pang-anim. Paano kung talo ka na naman dyan? At talo ka na naman dyan. Eh di pa-plus mo ngayon yan. three two, magiging six four. six four na yan. Kung talo ka na naman, one, two, three, four, five, six, seven. Pitong talo ka na. Sa pitong talo, six four na talo mo. Malaki na yon. Kung maliit lang ang kapital mo, hindi mo kakayanin to. Sinasabi na eskalera. Kasi minsan sumidiretso ang meron ng one eh. Ng hanggang sampu. Pito hanggang sampu. Hanggang sampu. Win meron. Win meron. Kaya mahirap. Mahirap mong gawin yung eskalera na yan. Ang pinakamaganda talaga, yung swerte ka sa sabong. Ang laki na ng talo mo dyan.
Halimbawa naman tumama ka sa pampito. Win ka rito sa pampito. Win, win ka rito sa pampito. Seven fights. Tumama ka dyan. Tumama ka dyan, pero llamado. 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 Ang tama niyan, hindi naman six four magiging tama niyan. Tatama ka lang siguro, let's say, mga five thousand five hundred. Halimbawa, ganun, five thousand five hundred. So, magkano pa rin ang talo mo? O, six four, six four, minus five thousand five hundred. O, di forty-nine, zero, nine hundred ang talo mo. E samantalang isang daan lang naman ay hinahabol mo. Ito lang naman ay hinahabol mo, yung isang daan. So, eight hundred pa rin ang eight hundred ang talo mo. Kasi hindi na, hindi lahat ng wala na yan, dihado yan. Mga dalawa, tatlo hanggang apat, lamado yan. Na dumida, nadidihado rin ang meron. Kaya hindi mo ma makukuha yung target mo na simula isang daan, dalawang daan, four hundred, eight hundred, one six three, three two six four. Hindi mo rin malamang ang talo mo pa rin dyan. So, ang pinakamaganda talaga, swerte ka sa sabong at swerteng mga manok. Nakulay ng manok, pag swerte yon, ayunan mo na. Ganon ang the best. Yun lang po may babahagi ko sa mga nagtumatalpak at nag-online sabong. Ang pera po natin, kung hindi po pansabong, huwag na natin dalhin sa sabungan. Kung ito po ay gamit ng pamilya, pambayad sa kuryente, tubig, bahay, et cetera, mga pagka, pambili ng pagkain, huwag na po natin dalhin sa sabungan. Hindi ko naman po sinasabing matatalo, pero yun po ay dapat unahin po natin ang ating pamilya bago po ang ating bisyo na online sabong. Marami pong salamat at sana po